For today's video, dahil sumali kami ng folk dance na nakaraang linggo, ito nga pala yung mga nangyari. At kami ang nag-champion sa district. Hindi nga pala namin akalain na mangunguna kami sa folk dance na ito. Basta ginawa lang namin ang aming best at kami ang nanalo dito. Minimake up na nga pala kami dito. At inaayusan na rin kami para naman kapag punta namin doon sa aming sasayawan ay magaganda naman ang aming itsura. Andito pa nga pala kami sa aming school. At hindi nga pala dito gaganapin. Kaya kami pupunta pa sa ibang school. Medyo kinakabahan nga pala ako dito. Pero dahil marami na din ako nasalihan ng mga kompetisyon, ay medyo nasasanay na rin ako.
Okay.
Medyo excited na nga pala kami lahat dito. At ang lahat ng kasama ko nga pala dito ay iba't ibang grade level ng aming school. Bago nga pala kami umalis dito, kami muna ay nag-practice ng aming sasayawin. Para naman kapag punta namin doon, ay medyo handa na kami sa aming sasayawin. Dalawa nga pala kami na pinakamababang grade level dito. Pero dahil kaya naman namin makipagsabayan, kami ang napili ng aming teacher. Nakarating na nga pala kami sa aming pagsasayawan na folk dance competition na ito. Dahil nga ibang school ito, medyo nahiya din ang aking mga kasama. Kung sino nga pala ang mananalo dito sa folk dance na ito, siya nga pala ang ilalaban sa division. Kaya naman ang aming pagpapractice ay puspusan talaga. Nag-uumpisa na nga pala ang program na ito. At kami ay nagdasal muna para naman maidaos na maayos itong program na ito. Nag-umpisa na nga pala tawagin ng mga kalahok dito. At iba't ibang school nga rin pala ang sumali dito.
Okay.
Sadya napakagagaling nga pala nung sumali dito. At talagang pinili sila ng mga school nila para ipanglaban dito sa district na ito. Kami nga rin pala ay pinili ng aming mga teacher. At kami nga rin pala ay pinagrupo-grupo para pumili lang sa amin ng ilalaban dito sa district na ito. Habang nanonood nga pala kami sa mga sumasayaw na yan, kami talaga ay sobrang kabado na. Pero dahil nandito na rin naman kami, ay ilalaban na rin namin ang aming school. Sobrang saya ko rin nga pala nung napili ako dito. Kasi sa dami namin pinagpipilian dito, isa ako sa napili nila na magpepresenta ng aming school.
Sana all.
Kaya naman sa bawat sasali ako sa mga competition na ganito, ay talagang ginagawa ko ang aking best para din manalo kami sa competition na ito.
Good job!
Tinawag na nga rin pala kami dito. At talagang handang-handa na kami dito na lumaban para sa aming school.
Bawat isa'y nagsasaya, sa bayan ay mayroong pista, kasayaw ay iba't iba, mayroong mga umiiyak, mayroong maawit sa tala, may masulyap ang binatang bukid sa Mutya Maria.
Kahit isang munting dampa, sa dulang ay mayroong handa.
Nung pagkatapos nga namin sumayaw dito, ang mga kaba namin dito ay napalitan na ng kasiyahan. Kaya naman pagkatapos ng sayaw namin, ay i-announce na rin dito kung sino mananalo dito.
For our winner, first place for folk dance. Number 3.
Nung tinawag na nga pala kami na kami ang first place, ay talagang sobrang saya namin. At talagang lahat ng bagon namin ay napuno na ng kasiyahan namin. Kaya naman sa lahat na nagturo sa amin para sa laban na ito, ay maraming maraming salamat sa inyo. At sa lahat din na naghurado dito, ay maraming maraming salamat din sa inyo. Hindi pa nga dito natatapos ang competition na ito. Kasi dahil kami ang nanalo dito, kami nga pala ang panlalaban sa division. At nung araw pala na ilalaban kami sa division, ito nga pala yung mga nangyari nung araw na yon. Kami nga pala ay nanalo ng second place dito sa division na ito. At dahil nga second place kami dito, kami ay tuwang-tuwa na rin dahil sa nakuha naming award. Kaya naman sa mga susunod pang competition na sasalihan ko, ay mas gagalingan ko pa nga para naman hindi sayang ang pagpili sa atin. Yun lang, paalam. Please like, follow, and share. Thank you!